Yon mga idol, yan ang ating niluto for today. Ang sayote at nilagyan natin ng giniling na baka mga idol. At ayan, samahan niyo muna ako uli at tayo eh, magluto sa kusina ni Aryong. At syempre, yan, kumuha lang tayo ng one fourth. Papanahog natin yan mga idol, yung giniling na baka. At pag nasangkutsa natin yan mga idol, lagyan lang natin ng pampalasa. Ayan, talagang mga yung amoy niyan eh, napaka bango talaga mga idol. Yan, iga-igahin lang natin siya hanggang sa maghiwa-hiwalay na siya mga idol. At ayan na po, ilagay na natin ang sayote mga idol. At ayan, sariwang sariwa mga idol. At talagang manamis-namis yan pagka yan ay maluto mga idol. Ayan na po, at shoutout nga pala uli sa aking fifty followers. Nadadagdag na naman, natulog lang ako mga idol at talaga naman. Ayan, lagyan na natin ng konting sabaw para mas manuot yung lasa ng baka mga idol. Ayan na po, at lagyan din natin ng konting uh, pampalasa pa. At ayan, ihanda na ang kawali, ang sandok, at syempre ang wataw para tayo'y makakain na mga idol. Konting-konti na lang to. Ayan na po ang finished product. Talaga namang napakasustansya niyan mga idol. Hanggang dito na lang. Bye-bye!